Nasusunog ang Russia. Lahat mula sa mga oil refinery hanggang sa mga planta ng produksyon, mga pasilidad ng transportasyon hanggang sa mga paliparan, mga tren hanggang sa mga eroplano, mga base at iiba pa. Lahat ay naging target ng Ukraine sa tuloy-tuloy at mapanirang mga pag-atake ng drone sa kabila ng hangganan sa lupain ng Russia. At ang epekto ng maraming kalkulado at walang awang mga pag-atake ng drone ng Ukraine ay talagang namumuo at lumalala. Pinapahina ang ekonomiya ng Russia, pinapagod ang makinarya ng digmaan ng bansa, at pinapagalit si Pangulong Putin at ang kanyang mga kasamahan sa Kremlin. Ngayong taon lang, mula Enero hanggang Mayo, ang mga pag-atake ng drone ng Ukraine ay nagdulot ng higit sa 10 bilyong halaga ng pinsala sa mga target ng Russia. 10 bilyon mula lang sa mga drone. Hindi pa kasama dyan ang iba pang bilyon-bilyon pa. Nalulugi ang Russia sa napakaraming paraan sa mga linya ng labanan. Habang pinabagsak ng Ukraine ang mga drone at missile nito, sinisira at winawasak ang mga tangke at armored vehicles nito, at nililipol ang sunod-sunod na alon ng mga sundalo nito. Isang pambihirang bilang ito. At ito ay isiniwalat sa isang press conference noong Hunyo 21 ng Commander-in-Chief ng Ukraine, si Oleksandr Syrskyi. Ayon kay Syrskyi, ang direktang pinsalang dulot ng mga pag-atake ng drone ng Ukraine ay umaabot sa tinatayang 1.3 bilyon. Ang bilang na iyon ay tumutukoy sa aktwal na pagkasira ng mga kagamitan at infrastruktura ng Russia tulad ng mga kagamitan sa pagpino ng langis, mga pasilidad sa lohistika at transportasyon, pati na rin mga kagamitang militar. Tinataya rin ni Syrskyi na may hindi bababa sa 9.5 bilyong dolyar pa ng hindi direktang pinsala. Ang bilang na ito ay tumutukoy sa halaga ng pera na nawala sa Russia dahil sa mga pagkaantala, abala, at pangkalahatang kaguluhan na dulot ng mga drone ng Ukraine. Ipinapakita lang nito kung paano madalas na minamaliit ang kabuuang epekto ng mga pag-atake ng drone. Dahil ang mga tao ay kadalasang nakatuon lang sa kung gaano kalaki ang pinsalang nagawa at maaaring hindi napapansin ang mga pangmatagalang hindi direktang epekto. Halimbawa, kung umatake ang isang drone sa isang tren, gaya ng matagumpay na nagawa ng Ukraine sa ilang pagkakataon, maraming pinsala ang kailangang isaalang-alang. Una, ang pinsala sa mismong tren, pati na rin ang anumang kargamento nito noong oras na iyon. Pero pangalawa, at marahil mas mahalaga pa, magkakaroon din ng pinsala sa mga rails ng tren. Aabutin ng oras, lakas tao, at mga kagamitan ng Rusya para alisin ang mga debris at guho, at pagkatapos ay muling itayo ang nasirang bahagi ng rails. Samantala, hindi magagamit ang bahaging iyon ng rails ng tren.
na maaaring mangahulugan na hindi makakapagpadala ang Russia ng mahahalagang supply sa mga tropa sa mahahalagang lugar sa mga frontline. At kailangan pa nitong gumugol ng mas maraming oras at pera para maghanap ng alternatibong ruta sa pagdadala ng pagkain, bala, tropa at kagamitan kung saan ito kinakailangan. Parehong lohika ang naaangkop kapag umatake ang mga drone ng Ukranya sa iba pang mga target, tulad ng mga tulay na kailangang muling itayo, or mga logistic hub na nagdudulot ng iba't ibang uri ng abala sa loob mismo ng makinarya ng digmaan ng Russia. At iyan mismo ang layunin ng Ukranya. Alam nito na ang kanilang militar ay mas mahina kumpara sa Russia. Mas kaunti ang kanilang mga sundalo, nasa 900,000 kumpara sa 1.5 milyon ng Russia. Mas maliit ang kanilang budget sa militar, habang patuloy na pinapataas ng Russia ang paggastos nito sa depensa habang tumatagal ang digmaan, at mas maliit at mahihinang puwersa sa maraming larangan, mapahimpapawid man o lupa, kayang magpadala ng Russia ng napakaraming armored vehicles, fighter jets, attack helicopters, tangke, artillery systems, at iba pa. Isa itong laban ng David laban kay Goliath, at nauunawaan iyon ng Ukranya. Kaya, sa halip na subukang salakayin ang Russia ng harapan o gumamit ng isang siguradong mabibigo na brute force na paraan, kailangang mag-isip ng matalino at may estratehiya ang mga armadong puwersa ng Ukranya. Tinatarget ang mga bagay na magpapahina at magpapabagal sa mga mananakop na Ruso. Inamin mismo ni Syrskyi ito sa press conference, binanggit na ang maraming drone attacks ng Ukranya ngayong 2025 ay nakatuon sa pagpapahina ng militar at ekonomikong potensyal ng Russia. Bawat isa ay dinisenyo hindi lang para manira, kundi para guluhin ang pagsisikap ng Russia sa digmaan, pinipilit si Putin at ang kanyang mga kumander na ipagpaliban ang kanilang mga plano, baguhin ang kanilang mga estratehiya, at paulit-ulit na bumalik sa simula. Bukod pa rito, dahil wala ang Ukranya ng parehong napakalaking budget sa militar gaya ng Russia o ng dambuhalang dami ng kagamitan at malalaking pasilidad ng paggawa ng drone na itinatayo ng Russia, kailangan nitong sulitin ang bawat kagamitan. Kailangan nitong pigain ang pinakamaraming halaga mula sa bawat atake at kung pagbabasehan ang mga datos, talagang kamangha-mangha ang nagagawa nila. Sa kumperensya, ibinunyag ni Syrskyi ang nakakagulat na katotohanan na ang malalayong pag-atake ng drone ng Ukranya ay napaka-epektibo sa gastos. Para sa bawat dolyar na ginagastos sa mga operasyon, humigit kumulang 15 dolyar ang pinsalang naidudulot sa Russia. Iyan ay 15 sa isa na pabor sa Ukranya. At iyan ang uri ng estadistika na siguradong magpapagalit kay Putin, lalo na ngayong ang ekonomiya ng Russia ay lalong nagkakagulo.
Umabot pa nga kamakailan sa puntong dalawang mataas na opisyal ng Russia ang nagsalita tungkol sa gastos ng digmaan at kung paano ito maaaring humantong sa isang yugto ng krisis sa ekonomiya. Ang ministro ng ekonomiya ng bansa, si Maxim Reshetnikov, ay nagsabi na ang ekonomiya ng bansa ay totoong nasa bingit na ng paglipat patungo sa resesyon. Samantala, ang gobernador ng Sentral na Bangko ng Russia, si Elvira Nabiullina, ay nagsalita noong ika-20 ng Hunyo. Ang momentum sa likod ng paglago ng ekonomiya ng Russia ay mabilis na nawawala. At nauubos na ng bansa ang mahahalagang panloob na yaman na tumulong dito upang manatiling nakalutang sa gitna ng digmaan hanggang ngayon. Pinakakapansin-pansin, itinuro niya ang mga likidong ari-arian ng pambansang pondo ng kayamanan ng Russia na mabilis na nababawasan sa rekord na bilis, habang kumukuha ang Russia mula sa pondong iyon upang tustusan ang patuloy na tumataas na gastos ng kanilang pananakop. Kaugnay ito sa mga ulat mula sa simula ng taon. Noong Mayo, halimbawa, si Anders Asland, isang kilalang ekonomistang Sweko, ay nagpredikta na maaaring maubos ng tuluyan ang National Wealth Fund ng Russia pagsapit ng taglagas ngayong taon. Napansin na ang pondo ay bumaba na mula sa humigit kumulang 117 bilyon noong 2021 hanggang 31 bilyon na lang pagsapit ng katapusan ng 2024, sinabi ni Aslan. Ang pinakakrusyal na kakulangan, gayunpaman, ay ang pagpopondo ng badyet dahil malamang na maubos na ang huling likidong reserba ng Russia pagsapit ng taglagas ng 2025. Kakailanganin na ang pagbabawas ng badyet pagkatapos noon. Samantala, maaaring kailanganin din ng ekonomiyang pangdigmaan ang pagkontrol sa presyo at rasyon, mga lumang kasalanan ng Soviet. Habang tumataas ang panganib ng isang pagbagsak sa pananalapi, ang nanganganib na ekonomiya ng Russia ay malapit ng magdulot ng seryosong mga hadlang sa digmaan ni Putin. Marami pang ibang eksperto sa ekonomiya mula sa iba't ibang panig ng mundo ang nagpredikta ng stagnasyon, resesyon, krisis, at pagbagsak sa ekonomiya ng Russia. Yingkik sa mga buwan sa botyasan, ngunit ito ang isa sa mga unang pagkakataon na mismong mga opisyal ng Russia ang hayagang nagbabala sa Kremlin tungkol sa mga gastos ng digmaan. Si Vladimir Milov, isang oposisyong politiko sa Russia at dating tagapayo sa ekonomiya ng gobyerno, ay naniniwala na ito ay isang palatandaan kung gaano kasama ang sitwasyon. Dahil kahit ang mga pinuno ng bangko at ministro ng pananalapi ng Russia ay hindi na kayang ipikit ang kanilang mga mata at magkunwaring maayos ang ekonomiya. Nauunawaan ng mga opisyal na ito ng Russia ang kanilang pananagutan sa pagkabigo ng buong polisyang ito.
Naiintindihan nila na kailangan nilang harapin ang mga kahihinatnan at hindi nila maaaring balewalain ang realidad. Dumating na ang sandali na kailangan nilang pag-usapan ito ng hayagan, kaya ginawa nila. Gaya ng inaasahan, mabilis na lumabas si Putin upang pagtakpan ang mga babala. Sa kamakailang St. Petersburg International Economic Forum, muli niyang iginiit na malakas ang ekonomiya ng Russia. Sa kabila ng magastos na digmaan at napakaraming parusang ipinataw sa Russia mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo, iginiit pa niya na mas mabilis pang lumalago ang ekonomiya ng Russia kaysa sa pandaigdigang average. Pero hindi nagsisinungaling ang datos at ibang-iba ang ipinapakita ng mga estadistika kumpara sa positibong larawan na gustong ipakita ni Putin. Sobrang taas ng gastusin sa militar, mabilis ang pagtaas ng presyo sa Moscow, umaabot sa kasaysayang taas ang mga interest rate, at paubos na ang National Wealth Fund, isang ruble kada pagkakataon. Gaya ng ipinaliwanag ni Milov, ang tinatawag na economic miracle ng buong Russia matapos ang malawakang pananakop at mga parusa ay nauwi lang sa isang bagay. Ginamit ng gobyerno ang naipon nitong reserbang pinansyal para suportahan ang ekonomiya. Darating talaga ang panahon na magiging sobrang kaunti na ng mga reserbang ito, kaya't magsisimula ng seryosong pag-usapan ito ng lahat. Walang pumapasok na mga pamumuhunan sa Russia, lahat ng pag-unlad ay nangyayari lang gamit ang pondo ng gobyerno at ang mga pondong ito ay unti-unti nang nababawasan. Isa pang eksperto tungkol dito, ang ipinatapong Russian na political scientist na si Ekaterina Shulman, ang nagpaliwanag kung paano. Habang lalong humihina ang ekonomiya ng Russia, tiyak na lalakas ang pressure kay Putin at maaaring tuluyan ng mag-alsa ang mga tao laban sa kanya ng sabay-sabay. Ang biglaang pagbagsak ng ekonomiya, biglaang paglala ng pamumuhay na makikita sa mga hindi nababayarang sahod at pensyon, kakulangan ng mga pangunahing bilihin ay ituturing na senyales ng kahinaan ng mga namumuno. Dagdag pa niya, kung ang mga bagay ay lumala ng napakabilis na maging malinaw ang mga palatandaan ng hindi na maayos na paggana, mga palatandaang hindi na nakakayanan ng sistema, nagiging mapanganib itong senyales para sa katatagan ng rehimen. Lahat ng ito ay konektado sa kamangha-mangha at kahanga-hangang estadistika ng 15 sa isa na cost effectiveness ng drone strike. Kung magpapatuloy ang Ukraine sa ganitong paraan, na nagdudulot ng napakamahal na pinsala sa Russia sa pamamagitan ng paulit-ulit at maayos na planadong mga pag-atake, malaki ang magiging epekto nito sa unti-unting humihinang ekonomiya ng bansa. At, gaya ng sinabi ni Syrskyi, walang balak ang Ukraine na huminto sa kanilang mga pag-atake gamit ang drone. Siyempre, ipagpapatuloy namin ang mga pag-atake sa teritoryo ng Russia sa ilalim ng Deep Strike Campaign. Palalawakin pa namin ang saklaw at lalim ng mga ito. Isinasaalang-alang na hindi kami nakikipaglaban laban sa sibilyang populasyon. Tanging mga target na militar lang ang aming tinatarget at winawasak. Kawili-wiling balikan ang takbo ng digmaan at makita kung paano nagbago ang sitwasyon sa paglipas ng panahon.
Lalo na pagdating sa paggamit ng mga drone ng magkabilang panig, hindi naging malaking bahagi ng labanan ang mga drone noong mga unang yugto nito. Mas pinili ng Russia na umasa sa mas tradisyonal na paraan ng pakikidigma, sumugod sa mga hangganan ng Ukraine gamit ang mga tangke at mga armored na sasakyan, naghukay ng mga trintsera, pinatatag ang mga posisyon, at unti-unting umabante sa pamamagitan ng pagkapagod ng kalaban. Samantala, ang Ukraine ay halos walang oras para mag-isip tungkol sa mga drone o mga kontra-atake. Sobrang abang-abala ang kanilang mga puwersa sa paghuhukay at pagtatanggol sa lupaing hawak nila. Habang lumilipas ang panahon, nagbago ang mga bagay. Habang umuusad ang digmaan, nagsimulang gumamit ang Russia ng mga drone ng mas madalas. Noong 2022, may mga buwan na ilang dosena lang ang drone strikes, pero noong 2023, ang kabuang bilang ng mga pag-atake ay umakyat sa 4,700. Tapos halos triple ito noong 2024 na tinatayang umabot sa 13,800 drone strikes sa kabuuan. Noong 2025, lalo pang pinalakas ng Russia ang kanilang mga pag-atake na sa ilang buwan ay umaabot ng mahigit 2,000 drone strikes. Sobrang umasa na ang Russia sa mga drone kaya't ngayon ay tinatayang 70% ng lahat ng namatay at nasugatan sa Ukraine ay dahil sa mga ito. At ang mga sundalo at sibilyan sa Ukraine ay natutong matakot sa kakaibang ugong at tunog ng mga drone na lumilipad sa itaas. Kailangan din nilang mag-adjust at umasa ng husto sa mga air defense system. Karamihan dito ay galing sa mga kaalyado mula sa iba't ibang panig ng mundo, tulad ng German Infrared Imaging System, Tail Thrust Vector Controlled, Surface Launch Medium Range para pabagsakin ang mga drone sa himpapawid. Gayunpaman, kahit na nakahanap na ng mga bagong paraan ang Ukraine para ipagtanggol ang sarili, patuloy pa rin ang pagdiin ng Russia. Malaki ang ipinuhunan nila sa mga Iranian Shahed 136 at Shahed 131 na drone para atakihin ang mga target sa buong Ukraine. Kasabay nito, pinapabuti rin nila ang kanilang sariling produksyon ng drone sa loob ng bansa. Kamakailan, nagtayo ang Russia ng isang malaking pabrika ng drone sa Alabuga Special Economic Zone na sinasabing kayang gumawa ng hanggang 6,000 drone bawat taon. Bukod pa dyan, namumuhunan ang Russia sa pagsasanay ng mga drone operator at naghahanap ng mga paraan para gawing mas matalino at mas mapanganib ang kanilang mga drone. Tulad ng pagsasama ng artificial intelligence technology na maaaring magpahintulot sa mga drone na lumipad at umatake ng mga target ng ganap na autonomo. Pero ang Ukraine ay nakagawa rin ng mahahalagang hakbang sa drone warfare. Sa katunayan, masasabi nating mas malakas at mas bihasa sila kumpara sa kabilang panig pagdating dito. Narito kung bakit madalas umasa ang Russia sa dahas para magawa ang mga bagay. At malinaw ito sa paraan ng paggamit nila ng kanilang mga drone. Madalas silang nagpapadala ng napakaraming drone sa kabila ng hangganan para tamaan ang mga target ng Ukraine.
May ilan na nagtatagumpay, natutunton ang kanilang target at nakakapinsala, sumisira ng mga gusali at pumapatay o nagpapasugat sa mga sundalo at sibilyan. Gayunpaman, maraming drone ng Russia ang nasasayang din. Sa katunayan, libo-libo ang napabagsak ng mga air defense at electronic warfare system ng Ukraine nang hindi man lang nakakapinsala. At bawat nawasak na drone ay kumakatawan sa isang magastos na pagkawala para sa makinarya ng digmaan ng Russia. Ang ilan sa mga drone na ito ay nagkakahalaga ng daan-daang libong dolyar para sa Russia, alinman sa pagbili o paggawa. Iyan ay napakalaking halaga ng pera na basta na lang itatapon ng walang resulta, lalo na sa panahong hirap na hirap ang ekonomiya. Mas hindi magastos at mas maingat at pinag-iisipan ng Ukraine ang kanilang mga drone strike. Ayaw nitong makita na ang kanilang mga drone ay basta na lang bumabagsak mula sa himpapawid nang hindi tinatamaan ang kanilang mga target. Gusto nitong bawat pagpapalipad ng drone ay may tunay na tsansa ng tagumpay upang maging mas tipid at epektibo ang bawat atake hangga't maaari. Hindi lang nakatuon sa pinsalang nagagawa, kundi pati na rin sa halaga. Iyan ang paraan na tumulong sa Ukraine na magplano at magsagawa ng mga pag-atake tulad ng tanyag na Operation Spiderweb noong Hunyo, kung saan itinago ng sandatahang lakas ng Ukraine ang mahigit 100 drone sa sunod-sunod na mga truck. Pagkatapos, inilagay nila ang mga truck na iyon sa mahahalagang lokasyon sa buong Russia, kahit sa malalayong silangang rehiyon nito, libu-libong milya mula sa lupa ng Ukraine, sa tabi ng mahahalagang base ng himpapawid. Pagkatapos, nang dumating ang tamang oras, bumukas ang mga bubong ng truck. Dose-dose ng mga drone ang lumipad sa himpapawid at lubos na nabigla ang mga Ruso. Tinamaan ang maraming mamahalin at mahahalagang jet na nakaparada noon sa mga base. Ayon sa ulat, ang pag-ataking iyon lamang ay nagdulot ng 7 bilyong dolyar na halaga ng pinsala. Bukod pa rito, malaking bahagi ng fleet ng Russia ng Strategic Cruise Missile Carrier ang tuluyang naparalisa. At hindi kinailangan ng Ukraine gumamit ng mamahalin at magarbong mga drone para magawa iyon. Sa katunayan, sinasabing ang mga drone na ginamit ay nagkakahalaga ng mas mababa sa 1,000 dolyar bawat isa, at ayon sa ilang pagtataya, maaring mas malapit pa ito sa 500 dolyar bawat unit. Ang pag-atakeng iyon, sa maraming paraan, ay sumisimbolo sa buong digmaan. Sa ngayon, mas kakaunti ang mga yaman ng Ukraine. Mas kaunti ang pera, at humaharap sila sa halos hindi malampasang mga pagsubok sa maraming larangan. Nagawa pa rin nito sa pamamagitan ng tiyaga, katatagan, at matalinong estratehiya na maisakatuparan ang isang bagay na maaaring mukhang imposible. Tumama sila sa kaibuturan ng Russia at nagdulot ng matinding pinsala at kaguluhan gamit lamang ang murang at simpleng kagamitan. At habang ang operasyon Sapot ng Gagamba ang pinakanaging tampok sa mga balita, malayo ito sa pagiging nag-iisang matagumpay na pag-atake ng drone ng Ukraine. Noong Gaisabamik 2025. Sa katunayan, marami, maraming ulat ngayong taon tungkol sa mga sandatahang lakas ng Ukraine na nakakagawa ng kahanga-hangang mga gawain gamit ang lumalago at umuunlad nilang hukbo ng mga drone. Halos isang linggo lang matapos ang operasyon Sapot ng Gagamba. Halimbawa, nagkaroon ng tinatawag na Sapot ng Gagamba 2.0 na pag-atake. Ayon sa ulat, kasama rin dito ang mga drone na palihim na itinago at inilagay sa estratehikong posisyon sa malalim na likuran ng kalaban. Nakatago sa mga bagon ng butil ng isang tren na nagdadala rin ng dose-dosenang sasakyang militar ng Russia at iba pang kagamitan. Muli, nang dumating ang tamang oras, umatake ang mga operator ng Ukraine, pinakawalan ang grupo ng mga drone at inatake mismo ang tren, na di umano'y nakasira at nakawasak ng humigit kumulang 100 sasakyang Ruso. Paulit-ulit ding nagawang patumbahin ng Ukraine ang mga high-value target sa kanilang mga drone strike tulad ng mga sistema ng depensa sa himpapawid. Halimbawa, noong Nobyembre ng nakaraang taon, isang piloto ng drone mula sa Ukraine na may codename na Ajax ang gumamit ng drone na nagkakahalaga lamang ng ilang daang dolyar upang magdulot ng milyong-milyong dolyar na halaga ng pinsala sa mga kagamitan ng Russia. Si Ajax ay nagsasagawa ng isang misyon noong mga panahong iyon nang madaanan niya ang isang Russian OSA Tactical Air Defense System. Sinamantala niya ang pagkakataon, tinamaan ang OSA at masayang pinanood habang nagliliyab ang sistema. Kumakatawan ito sa hanggang 10 milyong dolyar na halaga ng pinsala sa isang tama lang. Kamakailan lang, noong Hunyo 26, lumabas ang mga ulat na matagumpay na tinarget ng mga drone ng Ukranya ang isang Russian S-400 Triumph Air Defense System sa sinakop na Crimea. Ibinahagi ang video footage ng pag-ataking ito sa Telegram channel ng militar na intelihensya ng Ukranya na nagpapakita ng maraming drone na tumatarget at tumatama sa kanilang mga target, winawasak ang mga radar system, at pati na rin ang mismong S-400 launcher. Sinasabing ang sistemang ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang kalahating bilyong dolyar. Kahit na hindi ito tuluyang nawasak, tiyak na milyon-milyong halaga ng pinsala ang natamo nito. Dagdag pa rito, sa tuwing napapatumba ng mga drone ng Ukraine ang mga air defense system tulad nito, lalong nahihirapan ang Russia na matukoy at sirain ang mga drone ng Ukraine sa mga susunod na pag-atake sa parehong mga lugar. Muli, konektado ito sa napakahalagang estratehiya ng Ukraine na ituon ang kanilang mga pag-atake sa pinakamahahalagang target, yung mga magdudulot ng pinakamaraming problema at abala para sa Russia. Bukod pa rito, kahit na madalas gumamit ang Ukraine ng mura at simpleng mga drone para sa marami sa kanilang pinakamatagumpay na pag-atake, dapat mag-alala ang Russia sa ilan sa mga kamangha-manghang pag-unlad na ginagawa ng kanilang mga kalaban sa teknolohiya ng drone. Mas maaga ngayong taon, halimbawa, ipinakita ng Ukraine ang pinakabagong serye ng Toloka TLK na mga underwater drone nito. Ang TLK 150 Ang TLK 400 at ang TLK 1000. Ang TLK 150 ang pinakamaliit sa grupo pero napakabilis at kayang-kaya bilang isang aquatic kamikaze drone na may operational range na higit sa 60 milya. At may kasamang iba't ibang teknolohiya para sa komunikasyon at surveillance, kabilang ang kamera, thermal imager, global positioning system at mga communication antenna. Maaaring gamitin ito para atakihin ang mga infrastruktura ng lungsod sa daungan, mga tulay, at mga barko ng Russian Navy. Ang TLK 400 at TLK 1000 ay mas malalaki at mas makapangyarihan, kung saan ang pinakamalaki sa lahat, ang TLK 1000, ay kayang magdala ng warhead na higit sa 11,000 libra ang bigat, na maaaring magdulot ng hindi masukat na pinsala sa mga kagaya ng nuclear submarines at mga fleet ng Russia. Kaya, habang winawasak ng mga aerial drone ng Ukraine ang Russia sa lupa, maaaring magdulot din ng matinding pinsala ang kanilang mga underwater drone sa mga dagat at daluyan ng tubig ng Russia. Sa kahit anong paraan, malinaw na ang mga pag-atake ng drone ng Ukraine ay naging isang makapangyarihang puwersa na nagbago ng takbo ng digmaan. Noong 2025, winasak ang napakaraming mahalagang kagamitan at infrastruktura ng Russia, iniwan ang Kremlin sa kaguluhan, pinulbos ang ekonomiya ng Russia, at pinabagsak ang dating makapangyarihang makinarya ng digmaan ng Russia. At wala nang magagawa si Putin tungkol dito. Ngayon, alamin pa ang tungkol sa lumalakas na dominasyon ng Ukraine sa drone sa aming bagong video na nagpapaliwanag kung paano binubura ng mga drone ang artilyeriya ng Russia sa mapa. Isa-isang sistema. O panoorin ang aming ulat mula sa kamakailang summit ng NATO, kung saan nangako ang mga pinuno ng mundo ng mas malaki at mas mahusay na suporta para sa Ukraine kaysa dati. At sa huli, siguraduhin mong mag-subscribe ka rin sa aming trusted news channel para sa napapanahon at mapagkakatiwalaang ulat tungkol sa digmaan at iba pang mahahalagang kaganapan sa buong mundo.